Ay, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni OmLimali. Ang tanong niya ay, bakit pag ako nag-E S S, mabilis tumigas yung aking tip? Pero pagkahalimbawang may kaharap na akong nakabuyangyang na bulaklak, ang tagal niyang tumigas. So, natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Bago ang lahat, bago tayo magpatuloy doon sa ating uh, mismong topic, gusto ko lang kayong batiin ng uh, Merry Christmas and advance Happy New Year. At sana ay uh, maligaya at manigo ang inyong Christmas at bagong taon. Especially doon sa aking uh, mga iCanatics, ang aking mga super fanatics, at sa lahat ng aking mga members, at syempre doon sa mga masisipag mag-comment sa bawat vlog na aking ginagawa. So, so maraming maraming salamat sa inyong mga suporta and I love you guys. Ayan. So, ang topic natin ngayon ay sasagutin natin kung bakit nga ba sa tuwing siya ay nag-E S S, doon lang siya mabilis na titigasan. Pero kapag halimbawa may nakabuyangyang na daw, ay ang tagal niyang matigasan. Ito para sa akin na, kaya ka matagal tigasan kahit na may nakabuyangyang ng bulaklak dyan sa harapan mo kasi nga nasanay ka na, nasanay na ang iyong sarili, nasanay na ang iyong ti doon sa pwersa na kapag ka halimbawang nag-E S S ka, may pwersa. Yung hahawakan mo, bibilisan mo, dahan-dahanin mo yung ganyan. So may pwersa ang ating mga kamay kapag tayo ay nag-E S S. Hindi katulad ng tayo ay may uh, kapareha. Okay? So sa kalagayan mo naman, sa palagay ko kasi hindi ka na nagagandahan sa bulaklak na iyong pinapasukan. Kaya naman ikaw ay mas gusto mo na lang na hinahawakan niyang iyong yan at dun ka mas mabilis tinitigasan. Okay? So dapat po babawas-bawasan mo yung iyong pag-E S S para mas hahanapin ng iyong katawan at ng iyong kaisipan yung bulaklak kaysa dun sa iyong kamay. Kasi kapag ka halimbawang nasanay na ang ating mga sarili na mas nasasarapan tayo sa ating sarili, sa ating kamay, mas hahanapin na ng ating sarili yung ating mga kamay. So sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.